Yo, what's up mga bossing, no? So, kung magpapagawa pala kayo ng bahay, much better na meron kayong ganito, yung cut off. Kasi, napaka-epektibo niya talaga pamputol ng mga bakal. Siyempre, alam naman natin, pag magpapagawa tayo ng bahay, eh, maraming gagamitin na anilyo, anilyo sa poste, anilyo sa biga. So, kailangan gamit na gamit talaga yung mga pamutol.
Dad.
Kasi, pagka grinder yung ginamit natin, may posibilidad na talagang masira yung grinder. Gawa ng hindi naman talaga siya nakadesign pang heavy duty na putulan. So, pagka mga tuloy-tuloy na putulan ng mga bakal, eh, yung grinder, sobrang init, nasisira, no? At saka dito, safe na safe ka pa habang nagpuputol ka. So, pwede ka pang mag-relax, pwede kang nakaupo. Ang kailangan mo lang, gumawa ka lang ng pattern na yung pattern ng sukat. Maglagay ka lang ng palatandaan sa pinakadulo kung ilang centimeter yung puputulin mo. So, yan, katulad yan. Lagay ka lang ng bungguan ng bakal dun sa kabila. Tsaka, itong cut-off na to ay na, pwede, marami namang nabibili sa Shopee, no? So, ito pala ay nabili ko ng mga three thousand plus yata. And then, mabilis din yung arrival ng item kasi two to three days lang nandito na kagad sa bahay. So, ayun. Ito yung maisasuggest ko, no, kung magpapagawa ng bahay, bumili na rin kayo ng ganito. So, napakaganda at napaka-safe gamitin pagdating sa putulan ng bakal para sa ating kaligtasan at kaligtasan rin ng ating mga trabahador. Okay? So, ito, tignan natin yung tignan natin yung pagpuputol nito. So, tara, putulin na natin itong mga to. Alright. So, pag habang gagamit pala tayo ng cut-off, no, kailangan natin mag-gloves. Tapos, gumamit din tayo ng salamin para hindi tayo matalsikan sa mata ng mga alibaba na pinuputol natin bakal. Tapos, mag-face mask din tayo kung hindi tayo sanay sa mga ganitong alikabok. So, yan. Tignan nyo naman, no, kung gaano kaka-relax habang nagpuputol ng mga bakal. Saka mga napakabilis lang makapagputol ng bakal. Gawa ng ito ay one thousand eight hundred fifty watts, three thousand eight hundred, uh, revolution per minute yung ikot nung, um, bala niya. Yung ikot ng motor ba? Okay? So, ito.
Maganda nga talaga siya. Yan. Ito yung tips natin, no, para sa magpapagawa ng bahay. Tapos, i-monitor nyo lagi yung mga tao nyo. Tapos, bigyan ng masarap na merienda. Kung babali, pabalihin nyo para hindi magtampo yung mga tao nyo sa inyo. Yun lang, maraming salamat. God bless you all.